So ayan, idol, magandang umaga. Nandito na naman kami sa may Barangay Minanga. Magtatrabaho na naman, idol. Maghukay-hukay na naman sa idol, mga ka-idol, oh. Ayan. Umey gapu kami, managapa makokko. O, ore Joker. Bibbinay, umey kami ta fiesta pa, idol. Amemi ngana panagpalong, diretso kami na sa ta fiesta na Bungag. O, ayan, o, Barangay Bungad, happy fiesta pala. Mamaya pupunta na kami diyan, mga idol. <laughs> Ani na po si Joker. O, umuma, aga sigarilyo, aga sumpal na lamang. No nigata mo tu tinapay mo ya, Joker, nabattog pagasa mo. Pangapa mo la tu taki sigarilyo. Awan tu kwenta na nga bisyo. O, hore ka pa era talaga. Iye pa i parte tu ita diyan, aruban na bale labi pa kami. Ano mabalin ka pa, tubo ami na saw, idol. Imagine umuma. <laughs> Umuma mag-imagine sa antis, eh, katami na bareta. <laughs> Andar na yung generator para sipingin tong daanan para dahil matigas, idol. Ayan, idol, hindi inaasahan na nadali yung tubo ng NAWASA. Bali, tinamaan pala ng ano, ng chipping gun, mga ka-idol. Hindi naman namin alam na may tubo pa pala dyan ng NAWASA na kinabit, mga idol. Kaya, ayan, no, nadali. Pero okay lang yan at aayusin naman, idol. Ayan, pansamantala munang nilagyan ni Inggo ng ano, ng cellophane, mga ka-idol, at tatalian namin ng ano, ng goma para ano, pansamantalang tumigil ng bahagya yung ano, yung pag-agos ng tubig dahil magkabilaan nga tumagos yung ano, yung bala ng chipping diyan, mga ka-idol.
Hindi mo talaga maiiwasan na may matatamaan talaga idol na tubo sa paghukay dahil hindi naman namin alam kung saan mga ano, saan nakapwesto ang mga tubo dahil hindi naman kami ang ano, ang unang naghukay at nagkabit ng mga tubo ng NAWASA, mga ka-idol. Oh, ayan na idol, oh, malakas yung tulo niya. Ayan, nagkatubig na yung hinukayan namin hanggang doon. Tesikan tulo na idol. Maki karamu niya serang, tesikisikan na. <laughs> Oh, kita eh, kafing. Pura la re igalo na. Hari nga natin, nagtalo na idol ya to.
Ano? Ada umay tayo, gagamit na rin.
Oh.
Ano, bilang na kinaro.
Oh. Eh, pa, ito po kami na kay idol. Binatta mi ni dyan nagdalang, oh, ane, oh, tu Purok 7, Minanga Norte, oh, ayan. Purok 7, Minanga Norte, oh, ayan eh, gapa, oh, we kami ta Purok 7 na Minanga Norte. Ngem yawe NAWASA, nadali gapa, idol. Pura la taggalu. Ngem ayusan ta so babayag. So, ayan, idol, sa Lunes pa mag-pipe laying. Hindi natuloy dahil sarado yung bodega, hindi kami nakakuha ng tubo, mga idol. Half day muna sa idol, maaga pa, kaya pupunta muna kami sa pista, mga idol. Inggo, eta makifiesta?
Oo, eta makifiesta, matagay.
<laughs> Yari nga na makwa. Eh, si Eric, oh. <laughs> Oh, pauwi na kami, idol. At diretso na lang kami sa ano, sa pista. Sa may Barangay Bungad, San Pablo, mga idol.
Doon tayo, taga-biyari tayo.